Sinigang mga panyero, kaya sinigang na baboy tayo ngayon. Ayan, oh. Atin ang gabi. Tapos meron tayo mga sili. Ayan, oh. Yun nga lang, medyo mala tayo ngayon. Nag-concert eh. Yan, oh, sarap. Tapos yung taba-taba. Ayan, ang taba. Taba. Ayan, ako. Goodness, sarap naman yan. Oo. Tapos lalagyan natin ng ano to, mustasa. Kain-kain tayo mga panyero. Ito ang ating ulam ngayon. Ayan, oh. Sinigang na baboy.
Pampahay lahat.
Pampabata. Sarap to.
Pampabata.
Bagong luto. Yun.
Pampabata.
Mga panyero ko. Ayan, oh. Malog-alog pa yung taba. Ayan, oh. Tayo magkakamay. Para mas masarap. Ayan. Kain-kain po tayo. Yan ang ating ulam. Kumakanaw-kanaw na taba. O, ayan, oh. Sarap yan. Hmm? Lambot.
Gusto ko yan.
<clears throat> Sarap. Tapos nilagyan natin ng gabi. Hmm. May gabi siya. Tapos meron siyang
Mustasa.
ano, ano to?
Mustasa.
Mustasa. Mustasa raw yun.
Mm.
Hmm. Hindi ka na naman Olap, ha. Makikisabay ka na naman, ha. <clears throat> Sarap. Tapos meron tayo patis, oh. <clears throat> Patis na may sili. Ayan, oh. Sarap. Fresh ng baboy, ano.
Siyempre, bagong ano.
<clears throat> Hindi sa frozen.
Maaga. Hmm. Maaga pa.
Magkano kilo ng baboy? four hundred?
three eighty.
Hmm? Ano ba sila?
three eighty.
<clears throat>
Hmm. Masarap kasi yung ano, fresh ang baboy.
Alin.
Pag fresh yung
Pero, frozen din sa frozen. No! <clears throat> Iyak ka na naman dyan eh. Sili. Masarap ang sili niya.
ang ganda yung ano.
Siling may patis alin.
Masarap yung gabi, hindi magayo. Kahit igisa lang yun.
Ang gabi, ano. Ginisa ko yan eh.
Oo nga.
<clears throat> Damas.
Di ba nung araw, gabi lang saba lang ba?
Gabi sa inihaw na isda.
Mm-mm. Mainihaw lang na isda. Ayos na.
Maanghang din pala.
Maanghang.
Alam mo, sakto lang lambot ng baboy. Oh. Hindi sa luray.
Kung mura nga rin dati, magganyan tayo eh, pa pautang isang linggo. Mahal ah.
Ayaw mo ng taba.
Yan.
Ha?
Pero hindi ka kasi kumuha ng taba, hindi ko na alam.
Gusto mo ng taba?
Oo. Ikaw ang nagluto, hindi ko naman alam.
Sarap ng taba.
Pampabata nga yun. Pampabata.